Dahil nga sa inputs ng mga off-duty natin, ito, ongoing pa rin ang paglilipat namin ng bakod.
Itutuloy natin yung pag-adjust ng ating bakod.
Alam ko naman na hindi ko alam ang lahat kaya pag may input sa akin and I find it reasonable, let's do it. Tara!
Andito pa rin tayo sa ating bagong farm at itutuloy natin yung pag-adjust ng ating bakod na na nakaraan, natapos na natin, pero ngayon ina-adjust natin. Nandito pa rin yung ating mga kasama, si John Paul, Woo! J-Man, Woo! Jeric, at si Alan. Ang siste, so lima kami, tatlo ang magpoposte at dalawa kaming magbabaklas ng lumang bakod. Hindi siya luma actually, <laughs> yung unang bakod natin. Babaklasin natin para tuloy-tuloy yung pagbabakod nilang tatlo. Ano? So target natin, papostehan ng isang habayan. Target lock. Okay? Yan, si J-Man, tinatapos lang yung side na to. At magsisimula ng pagpoposte dito.
Ay hapit naman eh ang magpoposte.
Ang kanina pa nila sinasabi, mas madaling magkabit kaysa <laughs> magkalas.
Ang pagbunot ng mga poste, talagang pahirapan.
Sorry, patapos na sa kabila. Para sa plano natin sa gate, di ba ito na yung naging sipat natin. Ito yung gate natin ngayon. Hindi na natin siya ililipat yung gate natin. So, magkakaroon, medyo nakalubog yung gate natin para pantay yung gate natin. Lalagay lang tayo dito ng poste. Poste na medyo naka-slant na sa ganun. Pantay yung ating gate. Papasok. Yan. Hindi na natin hahabulin na tuwid.
Kinalas ko ang gate muna dahil kailangan para madaling makalas ang hogwire na nakaipit dito.
Jackhammer. So plano, habang tinatapos nila yung side na to, itong hardware na to na natanggal natin, idudugsong na ulit natin doon sa natanggalan doon para malagyan natin ito. And then dito, unti-unti natin siya ibabagsak para naman hindi open na open ulit yung ating farm. Unti-unti natin siyang tanggal, tapos hogwire. Tanggal, lubog, hogwire.
Diyan po naman, ilalatag na itong ano dito, yung hog wire. Bahala na siya dyan. <laughs> So itong ugat, binabawasan lang namin ng konti kasi para lumapat yung hog wire natin. Kasi kung nandyan yan, hindi siya lalapat, nakataas ng ganyan, no. Maaari siya maging entry ng pusa o yung aso.
Si John Paul, malayo na ang narating sa paglalatag ng hog wire.
So dito, sa part na to, mang, itong mga puno na yung ating ma-maximize para mas matibay, tapos ipapako na lang natin.
Idinikit na namin ang mga hog wire. Para sa mga puno, pwede na ang pako.
So mga kabakod, ari tapos na namin na rin isang side na aray. Angat naman naman, tapos na tapos na. Nandito na kami sa kabilang gate mga kabakod. Oo. Oh yan, aray yung dalawang kapugian mga kabakod. Aray. O yan. Ah, yan. Yan, tandaan nyo, tutukan nyo ng camera yan.
Ito na yung huling poste dito sa side na yan, papunta dun sa muhon. So, mabilis na yan. Napakabilis niyan. Natapos kasi kagad natin itong kabilang side. Yan ay mabilis na. So kami ni John Paul, itutuloy lang namin yung paghahagwire sa side na yan. Kayo nang bahala dyan, Jiman!
Yes! Seed of duty, paparon, mga kabakod, dito kayo. <laughs> Yan, tapos ko na mga kabakod na rin ibugsok. Aray, yung dalawa dito.
Magat, magat.
Oh. Ugat.
Pa.
Yan, mga mga kabakod, natapos na namin na rin isang poste din eh. Yung dalawa doon yung nag-uhukay na naman sa puro ugat.
Puro hukay.
Puro hukay, puro ugat. Yan. Tapos may makikita kayong malaki ang noo. Yan. Dito off duty ni ano. Malaki dyan lahat.
Ay, wala nang maibugsok si Alan at si Jeric. Kailangan na ulit natin magkalas ng mga kawayan.
Lakas ko rin sa akin.
Lupa lang kinakain niyo.
Ayaw ko bukalin na rin lupang aray.
Napakahirap talagang ano, bunutin. Pero merienda time na! Merienda time na! Tara! Woo!
Pahanga na naman si J-Man.
Habol pa ng isa ng bunot na isa yung isa yun. Oh, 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 oh. Aha, aha.
Tanggal din naman.
Mangga! Juice!
Partner ka mga.
Aha. Naiba rin naman yung biling tinapay.
Iba nagbili. Pipili ng masarap.
Bye.
At habang nagmemerenda, favorite entry na naman ni J-Man.
Tama. Babalik ko daliri ko, rinig na rinig ang bali. Ah. <laughs>
Ay, busog na ulit. Si J-Man, pauwi siya kasi magcho-chore siya.
Tutulog na ulit.
Uwi ka muna, J-Man. Ba't ka nga naliliyo?
Sobrang kabusugan na. <laughs>
<laughs> Sana all. Yung iba sa patrabaho na naliliyo sa gutom. Dito, naliliyo saan, J-Man?
Sa kabusugan! <laughs>
So, tatapusin natin to. Ito na kasi yung crossing nung una nating bakod doon sa ating re-revise. Yan. Ito na yung pinagkrosan hanggang dyan. Gagawin natin yan. Tapos, tatapusin din natin yung hog wire nung na-poste na. And then, barbed wire. Para naman hindi siya mabagsakan, hindi siya masira pag nabagsakan ng palapa. Mahangin eh. So, ayan, mas makikita na natin yung adjustment na ginawa natin. Noong una, ito yung ano natin, yung butas. Tapos in-adjust natin oh, hanggang dito. So, ito yung muhunan natin, papunta doon. So, ito yung iniwasan natin. Yan, nakaiwas siya. Based sa usapan nga namin ni Nay Tasing, mas nakikita natin ngayon. Kasi nung nakaraan na video, hindi pa natin masyadong kita kasi medyo walang bakod. Pero ngayon, mas kita na. Muhon, lagpasan. Ito, lumiko na siya, papunta doon.
Makikita rin sa drone shot na tuwid na tuwid ang ating pagkakabakod dahil nagsipat tayo sa taas ng bubong.
So sa estimate ko, mga twenty square meters lang naman yan. Yan nakain. Pero katulad ng kasulutan na gagawin, ang mangyayari is, syempre sa akin pa rin yung property na part na yan. Ipapahiram ko muna sa kanila hanggat nandyan yung bahay nila. Naglagay tayo ng perimeter fence sa part na yon for safety purposes, para masecure natin yung perimeter natin. Pero once na kailangan nila mag-renovate at may chance na i-move yung bahay, dapat i-move na nila ito.
Pero hindi siya time bound. Kung ten years, twenty years, nandiyan pa yan. Walang problema. For sure marami ulit magko-comment tungkol dito at mas gusto ko nga eh, may mag-comment para may, may input kaming makuha kasi syempre hindi naman kami sanay sa gawain na ito. First time na namin magkaroon ng property na ganito. So yung mga legalities, kahit gaano ka research namin na ginawa, for sure may mamimiss out kami. At isa nga sa naging output ng mga comments ninyo mga off-duty is yung adjustment namin dito at yung kasulatan. So thank you sa mga nag-comment at baka may inputs pa kayo, input lang kayo. Huwag kayo mabash. Ayan eh. Okay, ito na yung huling poste ngayong araw na ito. And then yan, kataas nila, magbabarbed wire na.
Mas mahirap talaga ayusin tong barbed wire kapag nakalatag na. Mahirap bitbitin, baka tayo matusok.
Pwede na nating bilak yung gate dahil tapos na ulit yung pag-hogwire natin sa banda dito. Okay, testing ulit tayo ng bukas.
Okay na ang gate, ayusin na natin ang barbed wire.
Siya, mabilisan na. Si Jeric ang nagtatali, si John Paul ang naghihila, napapatay na.
Looking good ang ating bakod. Baka may magsabi na naman na ang dali-daling pasukin yan. Inuulit ko, kahit gaano kataas at katibay ng bakod, kayang pasukin. Yan ay totoo. Ang perimeter fence ay isang physical barrier, hindi absolute barrier. Para sinasabi lang natin na ang lahat ng nasa loob ay sa akin.
So tinaasan namin ng kaunti para mas malayo pa yung allowance niya pag may bumagsak sa kanya.
Bawal na dito ang hindi imbitado at lalong bawal kumuha ng mga bagay dito ang kung sino-sino. Pakisama sa barangay, pakisama sa kapitbahay. Pagiging mabuti at pagiging handa ang mas kailangan natin.
Hoy! Uh, yun muna ulit. Sa susunod, itutuloy natin yung pagpuposte at paghahagwire at pagbabarbed wire doon sa pinalitan natin na bakod. So, matsatsaga din natin, matatapos din natin, at at least mas tama na yung ating linyahan. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace! Woo!